Hello, good morning, good morning everyone, and welcome back sa atong channel. So today's video, mga amigo, mga amiga, uh, Christmas party nato or year end party nato sa atong mga Avon ladies. So let's go, mga amigo, mga amiga, enjoy nato ang atong party today, and I hope na um, successful ang atong party today, mga amigo, mga amiga. Kuyugi ko ninyo, mga amigo, mga amiga, and let's do it! <laughs> Tayo muna. Hello. Oh, mao ni akong mga ka-party party. Okay, mao na sila. Klaro ra ba? Hi te, pag-hi sa te. Okay. Oh, mao na siya ha. Ang ato ang party. So, nagkuan ko karon kay unya dapit mag mag music na saba na ang people. Oh. Ah. <laughs> Okay. Sige, mag-start na ta.
Buwan mag-apil sa tulin ng araw, no?
<laughs>
Na, so, ah balik ta sa ingon ni Bibing. Kay, kinsa ang real gyud nga negosyante dire nga ganegosyo gyud og Avon, nga murag something nga naa gyud sa ilang kasing-kasing ang Avon. Raise your hand, please.
Di ta kabalo mo kuan. Okay. Okay, okay.
Ikaw pa. Dito na ako ni gikuan kay barato lang man dito sa Gaisa.
So diha, mga my loves, nag nagdemo pa na si Bunso sa ihang pag-game. Ay, nagdemo. <laughs> Nag-explain siya pa unsa ang flow sa iyang games. So diha bibo unta kayo, mabati unta ninyo ang singgit kayo nagpasample si Bunso diha. Pero saon nga naa may music, wa na mo nabantayan nga naa diay music. Wala na mo napalong. Dapat unta gipalong namo ang music para mabati gyud ninyo ang among pag-games. So wala na nabantayan. So mao na siya, mga my loves. So diri, mga my loves, ang nag-attend diri sa among party, so gamay ra kay natunong og family day sa mga school, ang mga teacher super busy. And then mga ubang parents pod nag-attend sila. So Oh, gamay ra jud ang naka-attend diri. So almost thirty lang mi dinha. So gamay-gamay ra jud. So nag-expect unta ko mga fifty to sixty ang mo-attend kay kalabanan di naman jud ka ma-attend, pero diha nag-expect gyud unta ko mga inana ang among uh, mo-attend sa among party. So kaso lang mao na conflict, daghang conflict sa amo ang schedule. So next time ato ang paningkamutan nga maka-attend jud ang tanan. So ana may sayang kaayo ang real sound ani mga my loves, bibo jud kaayo unta kay nagpa-game ani si Bunso, kaso lang naay music. So iwas copyright claim ta mga my loves. So ato na lang gikuha ang real sound ani. So diha makita ninyo mga my loves, oh, abtik kaayo ang mga Avon ladies. <laughs> Oo, nag-participate gyud sa game. So daghan pa unta mig mga games mga my loves, kaso lang ang uban mouli dayon layo-layo pang ilang ulian. So gikat na namo ang among pag-games diha. Murag diha na lang gyud ang among pag-games kutob tungod kay limited ang amo ang oras para sa mga Avon ladies nga layo pa ang ulian. So amo na lang gi-consider. So gi-enjoy na lang namo ang amo ang time sa among mubo nga time. <laughs> So diha mga my loves, mga amigo, mga amiga, makita ninyo nga ning participate gyud mga ang mga Avon ladies sa pag-games ni Bunso. And then I'm so happy nga magkita sa ilaha sa ilahang mga faces nga happy pud sila nga ni participate. So inana kanindot magparty kung ang mga nag, nag nagparty mag-participate gyud kung unsa ang uh, ang flow sa party. So inana mga amigo, mga amiga. So makita ninyo dinha nindot jud unta ang real sound ana, pero unsaon man iwas copyright claim ta kay stricto kaayo si Whitey. So follow na lang ta sa order ni Whitey mga my love.
Chocolate, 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 chocolate. Muhangos mo ko ani na. Muhangos ko. Nagtagaktak lang ng panampiling. Okay. Oh. Ang makadaog ani magbalon jud siya og five hundred ka tagaktak. <laughs>
So diri mga my loves, kani nga time nagkanta na mi diha og Christmas in Our Hearts. So gikuha na pud namo ang real sound ani kay klaro jud kaayo nga copyright claim. So gipakita na lang ni Rose ang mga ang mga participants sa atong party, and then di na mabati ang at unsa kanindot ang akong tingog dihang dapita kay ako gyud ang naggunit sa mic ug nagkanta. Charot. Baka maong gikuha ang sounds kay <laughs> makahadlok ang tingog mga my loves. Bitaw pod unsa pod ni si Whitey ka super pod ka Stricto sa mga sound sound, sa mga music music. So di na lang ninyo mabati ang ako ang golden voice. Charot. <laughs> Bitaw, mga my loves, so nagpadayon mi diha og kanta sa Christmas in Our Hearts. So gipakita isa-isa ang uban ning gawas nang nay nangihi kay siguro wa ganahi sa akong ako ang tingog, charot. Bitaw, mga my loves, nagready lang na siya para sa amo ang uh, parapol wave. So nagready ang uban, excited siguro.
Nga nice kaayo iyang message. I hope na na-touch mo sa iyang message, no? Naa po ko additional ang nilagay. Naa po ko additional sa uh, istorya ni Baby ganiha. Nakatong tigulang daw, katong nga gianaan daw sa kalsada. Naa po ko sa kagabi, gatanaw-tanaw ko sa ako ang Facebook. Na Okay, isa pa, babe.
Sa among table ha, swerte swerte.
Nakasabot mo sa ako ang kwan, sa akong explanation, sa segment? I hope na mabutang sa inyong kasing-kasing, maghukot ang kasing-kasing, unya mag iyang shoulder ang venue para lang malipay ang iyang mga dealer. Right? Okay. So, mao nang gahangyo unta mi nga mga managers kung pwede siya. No? So si Bibing, ang ngalan ng ni Bibing nga bilong sa akong grupo. So karon sa bag-o natong kwan, sa bag-o natong patakaran sa Avon,
Diring dapita, mga my loves, nagpa-cute-cute pa si Rose diring dapita, wala pa siya na busy kay namaligya man siya diring dapita, <laughs> charot. Bitaw, mga my loves, nag-video-video na na siya na nga time.
ang iyang ginansya nga supposedly kung pila o kung unsa man siya na uh, segment.
So maayo kay naka-video si Rose o makita nato kung unsa kadaghan ang ni-attend sa atong party. So diha gikuha lang nako ang music, ang real nga music kay baka maka-copyright claim ta. So mauna ang among dekorasyon, mga my love. So diri posing na posing na, <laughs> picture picture na, mga my loves. May na lang gani kay naka uh, nay nakasulti nga magpicture sa wala gyud mi nakauna-una, mga my loves, ang uban nakaubos nakauli na. So sayang kayo ang dekorasyon. <laughs>